Good day, tao! Tara samahan nyo for today's video. Isang mabilisan lang to. Let's go! At dito nga tao, sumama tayo kay La Madam papunta sa Cubao para kumain ng samgyup. At ayan nga si Boss Toto.
What's up?
At ang mga passenger princess nga natin si Madam Christmas, si Madam Jen, at syempre si Madam Ana at si Boss Draven. At nandito na nga kami tao sa may G F Manhattan Parkview General Malvar Avenue, Araneta Center, Cubao. At pagkatapos nga magpark ni Boss Toto ng sasakyan dito at nagpasama ako sa kanya papuntang Jollibee para bumili ng pagkain ni Draven dahil ayaw nga ni Draven ng samgyup. At dali-dali nga kami umupo ni Boss Toto at dito nag-uumpisa na silang magluto. At inabot ko lang kay Madam Aning Jollibee ni Draven para makakain na. At tamang video lang tayo dito kay Madam habang sila'y nagluluto ng karne. At si Draven nga dito tamang halo lang siya ng kanyang iskapeti, nag-hi-fi yan. Tapos na nga kami ditong kumain, tas bibidyohan ko lang sila habang palakad kami papunta sa may parking lot.
Maraming salamat sa pagpapanood sa YouTube namin. Don't forget to subscribe.